Yun po, kumukuha kami ng gulay. Isang klase ng gulay na bulaklak ng punong kahoy. Yan. Alam niyo po ba kung anong klaseng gulay yan? At yan po, kaya kami kumukuha kasi padadala po natin sa Singapore. Kaya yung mga taga Singapore dyan, oh, sabihin niyo lang po, oh, paabot ko sa inyo. Kasi si ate is babalik na ng Singapore. Gusto niyang magdala ng aplit. May nagpapadala po kasi na nasa Singapore. Kaya kay ang Singapore yata na bansa, maliit lang yata eh, no? O ayan, baka gusto niyo po, yung mga taga Singapore dyan, oh. Ayan, oh. Ay, sarap niyan. Ganda dito. Ayun. Ganyan po talaga pagkuha ng bulaklak ng punong kahoy na yan. Kailangan yung sanga ay putulin. Pagkatapos po putulin, ihimayin nyo ngayon. Ang ganda rito. Ayun yung sitio sa taas. Ayan yung sitio nila tatay. Ito yung dating kubo nila tatay. Ayan. Ang init. 2:00. Nag-aararo si Utol. Nag-aararo siya. Tapos ayun si kuya. Tinatanggal niya na po yung bulaklak. Kung tawagin niyan dito sa mga kababayan natin, aplit. Iba-iba rin ang tawag. Ang ganda oh. <laughs> Ang ganda. Oh. Oh, di ba? Marami pang hindi nakakatikim niyan. Dami na siguro to. Oh. Ayan, ang ganda. Tapos ito yung pinaka dahon din niya is kinakain din. Ito yung dulo. Usbong. Ayan. Kalimitan ng luto na ginagawa rito para masarap sa munggo, saka sa pakbet. Ayan. Pero ito kahit igisa nyo lang, masarap na rin po ito. Ayan, oh. Lagyan nyo ng tinapa. Bahala na kayo kung anong luto gusto nyo. Pero masarap na natikman ko talaga to sa pakbet. <laughs> Gara. Ayan kaya itsura niya. Pero bulaklak po siya. Pero kung isipin mo, parang bunga siya, di ba? Pero ito is bulaklak. Ang dami, nakakatuwa. Sarap pa naman mamitas na ito. Ang init tol, no?
Oo, mainit to.
Ito po yung lugar na tataniman namin. Bukas tol, magtatanim na?
Oo.
Gabi?
Gabi to.
May dagta pala to?
Yung?
Yung aplit?
Oo, mayroon.
Kaya, yan siguro yung nagpapasarap, yung dagta.
Oo, <laughs> siguro.
Yung ganito tol, pwede pa ba to?
Yung, oh, pwede pa yun to.
Pwede pa, no? <laughs> Ang dami, no? Dadaling Singapore pa yan. Oh. Kaya yung mga taga Singapore dyan, oh, alam nyo na, yung mga gusto ha, kung anong lugar, yan, para ma-meet. Ma-meet nyo si ate. Sabihin nyo lang kung anong lugar para mabigyan kayo ni ate. Magdadala siya ng maraming aplit sa Singapore. Kay Ate Eileen naman. Andun si Ate Eileen eh, madalawa sila doon magkapatid eh. Dami, nakakatuwa. <laughs> Namumutik ko. Ang sarap mamitas. Ang dami. Aplit. Kaya garo, ang dami. Ang ganda talaga. Saka ang sarap na ito. Makapagulay nga mamaya kahit konti. Yung lagyan mo lang ng kamoting baging, magiging parang sitaw siya. Yung ganun style. Ay, ang sarap na niyan. Pero karamihan, mga bagong isda nilalagay. Ayun o, kinuha ni Utol, no? Ang dami. Ah. Aplit. Dito sa bundok, sa mga kababayan natin, kila Utol. Sa lugar nyo, ano po ba tawag dito sa bulaklak na gulay na to?